Madiretso kay, madiretso kay talig niya madam. Oh, <laughs> ayan. Yeah, hello, hello, oh. Hello, hello. Hello, hello. Hello, Si, oh, uh, si... Ayan hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, TV. Hello, hello. Hello, hello. Hey, Dada Mimi Si ate. Siya. Ah, ay. ay, sali, ito, ay. Ang native lechon. Ah, yes. ah. Forever team. Forever team. Basta. May lechon. Ah. Ang <laughs> <laughs> Ah, si Tawi vlogs. Tata Mimi ko lang <laughs> po. Ayon. Tata Mimi vlog. Ah, Tata Mimi? Tata ba vlog. Tata Ah. Tata Mimi. Ayon. Ito naman, diba? Maligo ka para mabuhay ka. Magtat-fresh ka para mabuhay naman ang iba. Ah. ganun pala yun. Oh.